Nauna na pong sinabi natin si Sara Duterte na siya daw ay presidente ng impyerno. Sinabi na rin ni Digong na pupunta daw tayong lahat sa impyerno. <laughs> Sabi naman ni Senator Risa Hontiveros, ikaw lang. <laughs> So ayan, mukhang hindi naman akma ata itong statement na ito na itong si Sara Duterte sa kuno ay pakikiisa niya sa Fire Prevention Month. Sabi niya kasi, dapat daw ay suportahan natin ang Bureau of Fire Protection para sa pagpapalaganap ng kaalaman para nga daw maiwasan ang mga sunog at pinsala nga ng sunog. Ngayon kasing Marso po, ay at yun yung tinatawag na Fire Prevention Month. Kaya nakikiisa daw itong si Sara Duterte. Parang hindi bagay. Kasi di ba gusto nyo sa impyerno kayo? Oh, etong mga netizens nga sabi, baka nga daw matuwa pa itong si Sara Duterte. Wag naman, ano ho, kung may sunog ngayong Marso dahil yun nga, nag-i-enjoy siya sa mga ganyan, sa apoy. <laughs> Nag-i-enjoy siya na tila ba siya daw ay totoong nasa impyerno. <laughs> O, tignan natin. Magaling, no? Yung mga ganito. Yung hindi mo akalain na ito ay galing sa isang katulad ni Sara Duterte na sariwang-sariwa pa rin sa isipan nating lahat kung paanong nagwala sa isang live, kung paanong nagmura, kung paanong nagbanta, 'di ba? Tapos ngayon, pa-cute ang mga mensahe. Hindi naman kasi yan bago dahil ganyan talaga ang sitwasyon, ang sistema ng mga Duterte mula sa ama hanggang sa anak, syempre. Yung pagdadrama. Yung akala mo talaga sila yung malinis at mabuti. <laughs> Matapos aminin na sila ay masama. At sa bandang huli, magpo-project na sila ang mabuti at malilinis at matitino. <laughs> Ang lala. Sa bawat Pilipino or ang bawat Pilipino daw ay responsable. Sana alam mo rin yan. Ano ho, dahil nakakalungkot na ang mga kababayan natin ay responsable, pero ang mga katulad niyo pong leader ay irresponsable. At walang pakialam sa welfare ng mga kababayan natin. At higit sa lahat, siguro mas maigi pa nga, nasa pwesto ka, oo, pero wala kang ginagawa. Mas okay pa yun eh. Pero yung naandyan ka sa pwesto, tapos kayo po ang pasimuno ng panggagago sa mga kababayan natin. Ang lala niyan. Maging maalam daw, mapagbantay at lumahok sa mga fire safety drill sa ating mga komunidad. You see, ang hirap ng paniwalaan na ito ay nanggagaling sa isang Sara Duterte matapos nga siyang mag-alburuto sa galit.
Sabi niya, sama-sama nating itatag ang mas handa, mas ligtas, at mas matatag na bansa. Totoo, matatag sana ang bansa natin kung wala po kayong mga panira na mga Duterte, mga panggulo, at masasabi natin na kayo talaga ang totoong problema dahil sa halip na i-encourage nyo ang mga kababayan natin para makiisa sa ikaaayos nga ng ating bansa, kayo pa po ang nag-uutyok para magalit ang mga kababayan natin at mag-alsa laban sa kasalukuyang gobyerno nga ni PBBM. Masaklap.